Oh, may bisita pala tayo ngayong umaga. Magandang umaga, Boss Kong, Sir. Musta po kayo? Magandang umaga rin. Anong atin ngayong umaga? Ako pala si So, ang So ng eleksyon mo. Oo, maalala ko na. Ikaw pala yung nagbigay ng 1M noong elect, di ba? Ikaw pala yun, ikaw pala yun. Oo, Kong. Ano atin? Ano magandang balita ngayon? Malapit na ang haha. Alam nyo na, kailangan na natin. Meron akong propose, Kong. Kikita uli kayo dito ng 5% kada isang milyong proyekto. Basta bigyan mo lang ng malaking pondo. Ay wow, maganda nga. Magandang balita yan. Gusto ko yan. Gusto ko, Kong. Tuloy natin ang proyekto sa daang baluktot. Basta bigyan mo ng malaking pondo ito, Kong. Ang problema natin, marami ng proyektong nakapila. Kong, si HWPD na ang bahala doon. Magaling naman sila sa daang baluktot eh. Basta siguraduhin mo lang na malaki ang pondo na ilalagay mo doon. Kikita ka ng malaki. Salamat, Kong. Sige. Basta, kayo na ang bahala. Ako na ang bahala sa pondo. Basta wag niyong kalimutan yung sinabi ko. Pagkalipas ng 3 buwan. Oh, may proyekto dito ah. Kaninong proyekto ito? Kahapon lang naman ginawa ito, ngayon sisirain nyo na naman. Oh, hindi pa nag-umpisa yung proyekto, may Hilux na kayo, tatlo pa. Grabe naman kayo. Kaya pala walang proyekto doon sa Lebog. Kasi ito ang inuuna nyo. Nakakainis talaga kayo rito. Grabe naman ito oh. Ito, ginawa lang noong kahapon. Ayun, sisirain nyo na naman. Nakakainis kayo. Grabe. Hindi ko na talaga maintindihan dito sa Lebob.